Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Marso 7, 2025. Sa araw na ito, hayaan mong ang ritmo ng musika at ang kahali-halina ng sining ang maging gabay sa iyong paglalakbay. May kakaibang enerhiya na dumadaloy ngayon, nagdadala ng malalim na pagkamangha sa mundo sa paligid mo. Ang buwan, na nasa mapag-arugang tanda ng Cancer, ay nagdadala ng isang natatanging pakiramdam ng pagiging sensitibo sa emosyon ng iba, pati na rin sa sarili mong damdamin. Ang heightened awareness na ito ay isang bihirang pagkakataon upang yakapin ang kagandahan ng sining, kultura, at malalim na koneksyon sa paligid mo. Maaari kang makatagpo ng inspirasyon sa pinakasimpleng bagay, isang awitin na biglang tatama sa iyong puso, isang likhang sining na pupukaw sa iyong diwa, o isang pag-uusap na magbubukas ng bagong pananaw sa buhay. Sa bawat tunog, kulay, at damdaming mararanasan mo ngayon, may dala itong mensahe na maaaring magbigay liwanag sa iyong kalooban at magturo ng mahahalagang aral. Habang nilalakbay mo ang iyong araw, subukang bigyan ng pansin ang iyong damdamin at kung paano ito nakakaapekto sa iyong pag-iisip at kilos. Maaaring may mga sandali ng pag-aalinlangan o pagkabagabag, ngunit ito ay bahagi ng iyong proseso ng pag-unlad. Ang pag-alam kung paano balansehin ang pagiging sensitibo at pagiging matatag ay isang mahalagang aral na maaari mong matutunan ngayon. Sa halip na hayaang guluhin ka ng mga emosyon, gamitin ang mga ito bilang inspirasyon upang lumikha ng mas makahulugang koneksyon sa iba at mas malinaw na direksyon sa iyong buhay. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay may kahulugan, kaya sikaping gawin ito ng may intensyon at pagtuon sa tunay mong layunin. Ang iyong nararamdaman ay isang mahalagang gabay sa iyong mga desisyon, kaya't pakinggan mo ito ng may buong pagkaunawa, at tiyaking ginagamit mo ito upang mapabuti ang iyong sarili at ang iyong relasyon sa iba. Maaaring may mga hindi inaasahang pangyayari na maganap ngayon, mga sorpresa, na maaaring bumago sa iyong pananaw o magbigay sa iyo ng bagong inspirasyon. Huwag mong hayaang takutin ka ng hindi pamilyar na bagay.
Sa halip, tanggapin mo ito bilang isang senyales mula sa sansinukob na may mga bagong posibilidad na nagbubukas para sa iyo. Ang pagiging bukas sa pagbabago ay hindi nangangahulugan ng pagkawala ng iyong pundasyon, kundi isang paraan upang palawakin ang iyong mundo. Ikaw bilang isang Taurus ay may likas na kagustuhang manatili sa pamilyar at komportable, ngunit ngayon, hinihimok kang lumabas sa iyong comfort zone at tuklasin ang mga bagong oportunidad na maaaring magdala ng higit pang kagalakan at kasaganaan sa iyong buhay. Ang mga hindi inaasahang pangyayari ay hindi palaging negatibo. Minsan, ito ay mga regalong naghihintay lamang na tanggapin mo ng bukas palad at may tiwala sa sarili. Sa iyong mga relasyon, maaaring mapansin mong mas malalim ang iyong pag-unawa sa emosyon ng ibang tao. Ang iyong pakikiramay at kakayahang makinig ay maaaring maging isang napakalaking biyaya, hindi lamang para sa iyo, kundi para rin sa mga taong malapit sa iyo. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang malakas na enerhiya ng koneksyon. Maaaring isang pag-uusap ang magbigay liwanag sa iyong damdamin, o isang di inaasahang pagkikita ang magpapaalala sa iyo ng halaga ng tunay na pakikisama. Ito ay isang magandang pagkakataon upang palalimin ang iyong mga relasyon, linawin ang mga hindi pagkakaunawaan, at patibayin ang pundasyon ng mga koneksyon na mahalaga sa iyo. Kung may mga bagay kang nais ipahayag, huwag kang matakot na gawin ito ngayon. Ang tapat na komunikasyon ay maaaring magdulot ng kapayapaan at mas matibay na samahan sa pagitan mo at ng mga taong pinapahalagahan mo. Sa aspeto ng trabaho o mga responsibilidad, maaaring dumating ang mga hamon na susubok sa iyong tiyaga. Ngunit tandaan, ang bawat pagsubok ay may dalang aral na makakatulong sa iyong paglago. Huwag matakot humakbang ng may kumpiyansa, sapagkat ikaw ay may kakayahang gawing oportunidad ang anumang pagsubok. Gamitin ang iyong likas na talino sa pagpaplano at tiyakin na ang bawat desisyon ay batay sa iyong pangmatagalang layunin. Ang pagiging matyaga at maingat sa bawat hakbang ay magbibigay sa iyo ng mas matatag na pundasyon upang maabot ang iyong mga pangarap. Huwag magmadali, at hayaang ang bawat desisyon ay dumaan sa masusing pagninilay. Kung ikaw ay may mga proyekto o gawain na nangangailangan ng atensyon, tiyakin mong binibigyan mo ito ng tamang oras at pagtuon upang makamit ang pinakamahusay na resulta.
Ngayon, ang iyong maswerteng kulay ay berde. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kasaganaan, kapanatagan, at balance, mga bagay na kailangan mong pagtuunan ng pansin sa araw na ito. Kung maaari, isuot ang kulay na ito o isama ito sa iyong kapaligiran upang mapalakas ang positibong enerhiya sa paligid mo. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 6, 14, at 22. Ang mga numerong ito ay maaaring magdala ng swerte at gabay sa iyo, lalo na kung ikaw ay may mahahalagang desisyon na kailangang gawin. Ang pagtuon sa mga numerong ito ay maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon upang gawing mas produktibo at makabuluhan ang iyong araw. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagbibigay ng oras sa isang malikhaing aktibidad na tunay mong kinagigiliwan. Maaari itong maging pagsusulat, pagguhit, paglikha ng musika, o kahit anong paraan ng pagpapahayag ng iyong damdamin. Kapag hinayaan mong dumaloy ang iyong imahinasyon, makakahanap ka ng kaligayahan at inspirasyon sa pinakasimpleng bagay. Huwag mong hayaang ang bigat ng araw o ang mga alalahanin sa hinaharap ay hadlangan ang iyong pagiging malikhain. Ang paglikha ay isang paraan upang mas maunawaan mo ang iyong sarili at ang mundo sa paligid mo, kaya't hayaang ang iyong damdamin ay maging gabay sa paggawa ng isang bagay na tunay na makabuluhan at puno ng inspirasyon. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa iyong damdamin at paggamit nito bilang inspirasyon, mas magiging makulay at makahulugan ang iyong araw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pagnilayan ang lahat ng nangyari. Isipin ang mga aral na iyong natutunan, ang mga emosyon na iyong naramdaman, at ang mga koneksyon na iyong pinalalim. Ang araw na ito ay isang paalala na ang buhay ay patuloy na nagbabago, at ikaw, bilang isang Taurus, ay may kakayahang yakapin ang pagbabago ng may katatagan at biyaya. Ikaw ay isang taong matatag, puno ng determinasyon, at may pusong handang magmahal at umunawa. Patuloy mong yakapin ang iyong paglalakbay ng may bukas na puso at isipan, at hayaan mong ang iyong kakayahang makakita ng kagandahan sa mundo ang magbigay liwanag sa iyong landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.